Dito ako sa taniman. Ito yung ginagamit ko na pangbutas. Earth drill. Ganun lang siya kabilis gamitin. Medyo kailangan nyo lang ng konting ingat. Kasi minsan pagka hindi natin mapansin may mga ugat dyan, tapos biglang nag-stop yung blade niyan. Ito, pwedeng ito tatama doon sa katawan natin. Kaya eh, ingat lang talaga sa paggamit. Pero kung sa trabaho, napakabilis nito gamitin pambutas mga master. Yung, ayan, nakikita niyo yung isang tangke na ganito. Kayang bumutas to ng two hundred kabutas bago maubos. Ayan, oh, ang kagandahan kasi sa ganitong butas, pang samantagal na yan. Pagka naitanim na, to kagaya na to, naitanim ko na yung iba. Nauna ko nang natanim yung sili. Hindi ko na kailangan i-cultivate yan. Kasi yung lupa na nakapaikot dyan na tinaniman ko, malambot na yan. So ano na lang, abono na lang. Saka spray ang gagawin ko dyan. Hindi ko na kailangan magbungkal ulit ng lupa. Maganda na yung magiging pundasyon ng ugat niyan. Ayan lang yung kagandahan pagka may ganito. Maraming nabibili na ganito mga master, nasa five thousand five hundred lang tong ganitong pambutas.